Nililimitahan mo ba ang posibilidad ng gawain ng Diyos sa iyong buhay? Napakasama ba ng iyong sitwasyon, kaya nagdududa ka at nababawasan ang kapangyarihan ng Diyos na ayusin ito? Kailangan mong huminga ng malalim. Ang pag-aalinlangan sa Diyos ay katulad ng pagtanggi sa Kanyang Panginoon sa iyong buhay, at ito ay humahadlang sa mga positibong resulta na darating sa iyo. Iyon ang dahilan kung bakit kailangan mo ng malalim na pag-unawa kung paano itigil ang pagdududa sa Diyos at maniwala sa Kanya para sa imposible. Sa makatuwid, tiyaking panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo, dahil ilalahad ko ang mga praktikal na paraan upang ihinto ang pagdududa sa Diyos at simulan ang paniniwalang Siya ay gagawa ng isang himala sa iyong buhay. Huwag laktawan ang anumang bahagi, dahil ang bawat salita ay may layunin na matupad sa iyong buhay. Mangyaring mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Dalubhasa ang Diyos sa imposible. Walang problemang napakalaki para sa Kanya na malampasan. Bawat sitwasyon na maaaring mukhang napakahirap sa iyo ay wala sa harapan niya. Ang bundok sa iyong buhay ay parang isang piraso ng buhangin sa harapan niya. Marahil ay tinatamasa mo ang isang malarosas na buhay. Maaaring namuhay ka ng isang kasiyasyang buhay na walang gaanong problema, ang iyong kalusugan, pananalapi, at pamilya ay tumatakbo ng maayos hanggang sa biglang nagbago ang lahat at nagsimulang lumiko ang buhay. Nawalan ka ng trabaho, lumala ang iyong kalusugan, at nahiwalay ka sa iyong mga mahal sa buhay. Marahil ay nakabuo ka pa ng isang sakit na walang lunas. Naging masama ang lahat. Ang nakikita mo lang ngayon ay hirap at hirap. Baka naisip mo pa na pinarurusahan ka ng Diyos. Napagpasyahan mong hindi ka nasusukat at nawala ang iyong pananampalataya sa Diyos. Naghahatid ako sa iyo ng magandang balita ngayon, hindi ka nag-iisa. Dinaig ng Diyos ang mundo para sa iyo. Ang iyong mga kahilahilakbot na mga kondisyon ay hindi dapat mapuspos o magtakda ng mga pagdududa sa iyong isipan. Ang kailangan mo lang gawin ay magtiwala sa Diyos, at ang himalang iyon ay mapapasa iyo. Sinasabi sa iyo ng Diyos ngayon na maniwala. Sinabi niya na ipagkakaloob niya sa iyo ang lahat ng naisin ng iyong puso kung maniniwala ka lamang at hihingi ng may pananampalataya. Paano mo ito gagawin? Una, kailangan mong magkaroon ng pananampalataya at kumapit sa katotohanang nakatago sa mga banal na kasulatan. Ang mga salita ng Diyos ay naglalaman ng mga katotohanang masasandalan mo sa panahon ng mahihirap na sitwasyon. Alalahanin kung paano niya pinagaling ang babaeng inaagasan ng dugo, ang bulag na si Bartimeo, at maging ang lalaking may sakit sa loob ng 38 taon sa poolside.
Ang isa ay mapapalagay na siya ay mamamatay sa paghihintay sa buong buhay niya, ngunit pagkatapos ay binisita siya ng guro ng sansinukob, at ang kanyang buhay ay hindi na muling nanatiling pareho. Ngayon, binibisita ka ng hari ng kaluwalhatian. Magalak, sapagkat ang iyong paghihirap ay tapos na. Makakahanap ka ng aliw sa pamamagitan ng mga kwentong ito. Tumutulong ang mga ito na patatagin ang iyong pananampalataya, at sa halip na magreklamo, maaari kang magsimulang lumundag sa kagalakan sa pananampalataya. Sinasabi ng Biblia sa Roma 10 oras 17 minuto, kaya, ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig sa mensahe, at ang mensahe ay naririnig sa pamamagitan ng salita tungkol kay Kristo. Ang salita ng Diyos ay nagpapasigla sa iyong pananampalataya at nagbubura ng takot at pagdududa sa iyong isipan. Ito ay sapat na makapangyarihan upang i-renew at baguhin ang iyong kaluluwa. Kaya, ano ang gagawin mo? Basahin at pag-aralan ang salita. Hanapin ang katotohanan ng Diyos tungkol sa mga lugar kung saan ka nahihirapan, at simulan mong angkinin ang kanyang mga pangako. Kung ikaw ay nagdurusa sa isang sakit na walang lunas, hanapin ang mga pangako ng Diyos ng kagalingan at maging ang mga patotoo ng kagalingan sa Biblia. Ang sabi ng Biblia, sa pamamagitan ng mga latay ni Jesus, ikaw ay gumaling. Ipahayag ang talatang ito araw-araw at paniwalaan ito ng buong puso. Mayroong maraming mga talata sa Biblia tungkol sa banal na pagpapagaling, isa lamang ito sa kanila. Dapat mong hanapin ang mga ito at ipahayag ang mga ito sa iyong buhay. Kung ikaw ay nasa isang krisis sa pananalapi, ang sabi ng Biblia, ibibigay ng Panginoon ang iyong mga pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian. Sinasabi nito, ang mga batang leon ay nagkukulang at nagdurusa sa gutom, ngunit ang mga naghahanap sa Panginoon ay hindi magkukulang ng anumang mabuting bagay. Maaari kang umasa sa mga katotohanang ito at panoorin ang mga ito na maging iyong katotohanan. Ang mga katotohanang ito ay nasa salita ng Diyos para matutunan mo at mapakinabangan, hindi para sa dekorasyon. Marahil ay nahihirapan ka pa ring manampalataya sa salita ng Diyos. Tandaan ang isang katotohanan, hindi kailanman binibitawan ng Diyos ang kanyang mga salita. Pinahahalagahan niya ang kanyang salita ng may mataas na pagpapahalaga, higit pa sa kanyang pangalan, dahil ang salita ng Diyos ay Diyos mismo. Kaya anumang oras na buksan mo ang Bibliang iyon para magbasa at mag-aral, kinakausap ka ng Diyos. Ito ay upang ipaalam sa iyo ang hindi nagbabagong katapatan ng Diyos sa kanyang mga salita. Hindi na siya babalik sa kanyang mga salita.
Ang patuloy na pagbubulay-bulay at pagsipsip ng salita ng Diyos sa iyong espiritu ay tutulong sa iyo na magtiwala sa Kanya at ilipat ang iyong pagtuon mula sa iyong mga problema sa Diyos. Hayaang maging mas totoo ang Kanyang salita sa iyo kaysa sa iyong nakikita, naririnig o nararamdaman. Ito ay dahil ang iyong nararamdaman ay maaaring lubos na mapanlinlang at lohikal. Maaaring sabihin sa iyo ng isang doktor na walang lunas para sa iyong sakit na maaaring medikal na tama. Gayunpaman, dapat kang lumakad sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng paningin. Nahihigitan ng mga salita ng Diyos ang lohikal na pangangatwiran at damdamin. Ang mga salita ng Diyos ay maaaring gawing posible ang imposible at baligtarin ang hindi maibabalik, kaya siguraduhin itatag mo ang iyong buhay dito. Ang susunod na bagay na kailangan mong gawin upang labanan ang pagdududa ay makisali sa mga panalangin. Ang panalangin ay nagdudulot ng mga resulta. Kapag binuksan mo ang iyong bibig upang talakayin ang iyong sitwasyon sa Diyos, ipinapakita nito ang iyong pagtitiwala sa Kanya. Kadalasan, nagdarasal tayo dahil narating na natin ang katapusan ng ating sarili, kapag sinubukan natin ang lahat ng posibleng paraan upang malutas ang ating mga problema at magbigay ng mga sagot sa ating mga tanong ngunit nabigo, doon natin naaalala ang Diyos. Ito dapat ang unang gawin, hindi ang huli. Malutas mo lamang ang isang minutong bahagi ng iyong mga problema sa pamamagitan ng iyong lakas, ngunit ang lakas ng Diyos ay walang limitasyon. Siya ay isang problem solver at isang story changer. Sa isang kisap mata, mapapabuti niya ang iyong pinakamasamang kalagayan. Maaari ka niyang ikonekta sa mga katulong ng tadhana sa isang segundo. Ganyan siya kalakas. At paano ka nagtitiwala sa Diyos at ginagawa ito? Gamitin ang iyong pananampalataya sa lugar ng panalangin. Ang sabi ng Biblia sa Marcos 11 oras 24 minuto, kaya't sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin niyo sa panalangin, maniwala kayo na natanggap na ninyo, at ito'y magiging iyo. Simple lang, di ba? Sa pamamagitan ng panalangin, maaari mong patahimikin ang iyong hindi paniniwala sa Diyos at maniwala sa Kanya para sa imposible. Ang kailangan mo lang gawin ay dalhin ang iyong mga pasanin sa Kanya at humingi ng tulong sa Kanya. Huwag lamang humingi sa Kanya, ngunit maniwala na gagawin niya ang iyong hiniling. Huwag magbigay ng puwang sa pagdududa habang nananalangin. Kapag hindi ka naniniwala sa iyong mga panalangin, pinahintulutan mo ang iyong mas malaking sitwasyon na ulap ang iyong paghuhusga. Ito ay magiging hadlang sa iyong pagtanggap ng anuman mula sa Diyos. Kinamumuhian ng Diyos ang mga nagdududa, wala siyang kayamanan para sa kanila. Hindi mo matatanggap ang hindi mo pinaniniwalaan na umiiral sa unang lugar. Ang pagdududa ay nagpapabagal sa iyong isipan, at iyon ang isang bagay na kinasusuklaman ng Diyos. Huwag mahulog sa tuksong bawiin ang iyong mga panalangin sa pamamagitan ng hindi paniniwala.
Hilingin sa Diyos na gawin ang anumang gusto mo at magtiwala na gagawin niya ito, na nagbibigay ng kapangyarihan sa Kanya na gumawa sa iyong buhay. Manalangin tungkol sa iyong pananalapi, kalusugan, at buhay, pagkatapos ay asahan ang isang malaking pagbabago. Ito ay kung paano ka huminto sa pagdududa sa Diyos at tumanggap ng mga himala. May lahat ng dahilan si Hannah para pagdudahan ang Diyos. Bukod sa suporta ng kanyang asawa, pangungutya lang ang mayroon siya sa kanyang asawa. Ngunit hindi siya nag-alinlangan sa Diyos, kahit na siya ay pumunta sa Shiloh taon-taon na walang anak. Kapag siya ay dapat na nadulas sa pagdududa, siya ay pumunta sa Diyos at sumigaw ng kanyang puso. Nanalangin siya hanggang sa binago ng Diyos ang kanyang sitwasyon. Nagsilang siya ng isang bata na higit na mabuti kaysa sa 50 anak. Iyan ang magagawa ng Diyos kapag hindi mo siya pinagdudahan. Pangatlo, maging mapagpakumbaba para tumuon sa Diyos. Ito ay isang mapait na katotohanan na ang pagmamataas kung minsan ay nagdududa sa kakayahan ng Diyos. Ito ay dahil ang ating focus ay nasa ating lakas, hindi sa Diyos. Limitado tayo, sa mas maaga nating nakikilala ito, mas mabuti para sa atin, at mas magagawa ng Diyos sa atin. Ang pagtutok sa iyong sarili ay higit pa sa pag-asa sa iyong sarili lamang. Kasama rin dito ang paglalagak ng iyong pagtitiwala sa mga tao at iba pang mga bagay kaysa sa Diyos. Ang tao ay madaling mabigo, hindi ka maaaring umasa sa isang tao para sa bawat solusyon. May limitasyon ang magagawa ng mga lalaki para sa iyo. Kung umaasa ka sa pinakamahusay na manggagamot para sa perpektong pagpapagaling, itinakda mo ang iyong sarili para sa pagkabigo. Kahit na sila ay mga eksperto, wala silang magagawa kapag lumala ang mga kondisyon. Mayroon silang kaalaman at kadalubhasaan, gayunpaman, sila ay mga nilikha ng Diyos. Walang nilalang ang higit na nakakaalam kaysa sa may likha nito. Maaari silang magreseta ng mga gamot na maaaring mapahusay ang pagbubuntis, ngunit hindi sila makagawa nito. Wala silang kapangyarihang ituwid ang durog na buto, at hindi na nila kayang bumuhay ng patay pagkalipas ng 3 araw. Maaari silang gumaling, ngunit hindi nila kayang buuin. Halika, malayo sila sa pagiging Diyos. Ang pagkuha ng kanilang mga salita bilang ang huling sasabihin sa iyong kalusugan ay isang malaking pagkakamali. Ang Diyos ang may huling desisyon, at kaninong ulat ang paniniwalaan mo, sa Diyos o sa doktor. Ang Diyos lamang ang makakagawa ng imposible, sa makatuwid, ang pagtutok sa Kanya ay ang pinakamahusay na lunas para sa anumang hindi kasiyasyang sitwasyon. Sinasabi sa Hebrews 12:2, itinuon ang ating mga mata kay Jesus, ang pioneer at tagapagsakdal ng pananampalataya. Ang iyong pagtuunan ay hindi dapat sa iyong disakdal na sarili o mga tao, ngunit sa perpektong Diyos na maaaring gumawa ng lahat ng bagay ng magkasama para sa iyong ikabubuti. Ang babaeng may isyu ng dugo ay ginugol ang lahat ng mayroon siya sa pinakamahusay na mga manggagamot sa kanyang panahon. Siya ay umaasa sa kanila para sa pagpapagaling, ngunit lahat sila ay nabigo sa kanya.
Noong araw na nakilala niya si Kristo, nagbago ang kanyang kwento. Ang sakit na tila walang lunas sa loob ng maraming taon ay umalis sa kanya sa loob ng ilang segundo nang hawakan niya si Jesus ng may pananampalataya. Maaari kang magkaroon ng isang patotoo tulad ng sa kanya, at ang iyong kwento ay maaaring magbago din. Ang kailangan mo lang gawin ay magpakumbaba at magtiwala sa Diyos. Ilipat ang iyong pagtuon mula sa iyong sarili patungo sa Kanya, at bibigyan ka niya ng permanenteng himala. Pagkatapos ay linangin ang ugali na laging magpasalamat. Upang magsimulang magtiwala sa Diyos, tingnan ang iyong buhay at pahalagahan ang lahat ng ginawa ng Diyos para sa iyo. Magpasalamat sa mga nagawa niya sa nakaraan. Isipin ang mga tagumpay na ibinigay sa iyo ng Diyos, dapat sapat na ang mga ito para umasa ka sa Kanya. Salamat sa Diyos sa mabuting kalusugan, at salamat sa Diyos sa lahat ng nangyayari sa iyong buhay. Kahit na sa tingin mo ay wala kang dahilan para pasalamatan siya, purihin siya sa pagligtas sa iyong buhay. Marami ang namatay, ngunit ibinigay niya sa iyo ang regalong iyon. Ang pagninilay-nilay sa mga kahanga-hangang gawa ng Diyos at mga dakilang gawa sa buong buhay mo ay makakatulong sa iyong malaman na ang Diyos ay naging mabuti sa iyo. Palalakasin nito ang iyong pananampalataya at tutulungan kang higit na manalig sa Kanya. Kapag tinukso ka ng iyong sitwasyon na kalimutan ang mabubuting bagay na ginawa ng Diyos para sa iyo, ang pagpapahalaga at pagbibigay ng kaluwalhatian sa Kanya ay tutulong sa iyo na maalala ang pag-ibig at katapatan ng Diyos sa nakaraan. Sinasabi ng 1 Thessalonians 5 oras 18 minuto, magpasalamat kayo sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. Ibig sabihin, maganda man o masama ang kalagayan mo, magpasalamat ka. Kapag ang mga bagay ay malarosas o puno ng mga tinik, magpasalamat. Kapag ang mga bagay ay nahuhulog sa lugar o bumagsak, magpasalamat. Ano man ang mga pangyayari, hayaang ang papuri ng Diyos ay hindi matigil sa iyong bibig. Iyan ay kung paano mo maaakit ang higit pang mga pagpapala ng Diyos sa iyong sarili. Pagkatapos mong matutong magpasalamat, matuto ka ring maghintay sa Diyos. Ang paghihintay ay isa sa pinakamahirap na gawain para sa tao. Nais naming matapos ang mga bagay ng mabilis at hindi maisip ang paghihintay ng masyadong mahaba. Gayunpaman, ang paghihintay ay isa sa mga paraan upang ipakita ang iyong pinakamalalim na pangako sa Diyos. Ang paghihintay ay pag-aaral na magtiwala sa Diyos ng walang pagdududa. Ang paghihintay ay pagpapahintulot sa Diyos na kontrolin ang iyong sitwasyon, sa halip na maghanap ng alternatibo o isang shortcut upang gamutin ang iyong problema. Maghintay sa Diyos, ito ang patunay ng iyong pananampalataya sa Kanya. Iwasang subukang humingi ng tulong sa labas ng kalooban ng Diyos para sa iyo. Sinasabi ng Biblia, ang mga naghihintay sa Panginoon ay magbabago ng kanilang lakas. Sinasabi rin nito na ang mga naghihintay sa Kanya ay hindi maghihintay sa walang kabuluhan, may gantimpala para sa kanila. Maghintay ng tapat sa Panginoon na kumilos para sa iyo.
Maghintay sa Kanya na gawin ang hindi mo magagawa sa iyong sarili. Ang Diyos ay mas malaki kaysa sa iyong mga problema. Susuportahan ka niya at palagin ang iyong pananampalataya sa mga oras ng paghihintay. Habang naghihintay ka sa Kanya, mas marami kang mararanasan tungkol sa Kanya. Dapat mo ring tandaan na triple ng paghihintay ang iyong patotoo. Kapag hiniling ng Diyos na maghintay ka sa Kanya, kaya pinaglilingkuran niya ang lahat at pagkatapos ay babalik sa iyo, ayaw niyang ibahagi ang iyong eksklusibong mga pagpapala sa lahat. Kaya kapag sinabihan ka ng Diyos na maghintay, huwag mong isipin na nakalimutan ka na niya. Hindi, isa ka sa kanyang mga prioridad. Ang isa pang paraan upang ihinto ang pagdududa sa Diyos ay ang aminin ang iyong kawalan ng pananampalataya. Ang kawalan ng pananampalataya ay kasalanan sa Diyos. Si Jesus ay personal na tumigil sa paggawa ng mga himala kung saan mayroong isang gawa ng kawalan ng pananampalataya. Kailangan mong ipagtapat ang kasalanang ito sa Diyos at humingi ng kanyang kapatawaran. Pagkatapos mong magtapat sa iyong puso, huwag nang mag-alinlangan muli. Magsisimula kang makita ang kapangyarihan ng Diyos na dumadaloy sa iyo at magagandang bagay ang mangyayari sa iyong buhay. Ang sabi ng Biblia, lahat ng bagay ay posible sa mga naniniwala. Ang bawat imposible ay nagiging posible kapag ipinagtapat mo ang iyong kawalan ng pananampalataya sa Diyos. Binubuksan nito ang pinto para sa Diyos na gawin ang kanyang makakaya sa iyong buhay. Ang pagtatapat ay nagpapakumbaba sa iyo at nagbibigay daan sa iyong pagtitiwala na lumago. Tinutulungan ka nitong iayon sa mga katotohanan sa mga salita ng Diyos. Maaari mong hilingin sa Diyos na tulungan kang madaig ang iyong kawalan ng pananampalataya ngayon at tamasahin ang mga dakilang bagay na inihanda niya para sa iyo. Ang paglalakad sa Espiritu ay makatutulong din sa iyo na magtiwala sa Diyos. Ang Espiritu ng Diyos ang iyong palaging katulong. Itinuturo ka niya araw-araw kay Jesu Kristo at nabubuhay kasama ng sinumang nagtitiwala sa Diyos. Nang si Jesus ay malapit nang umakyat sa langit, sinabi niya sa mga disipulo na ipapadala ng Diyos ang tagapagtanggol sa kanyang pangalan. Ang kanyang tungkulin ay turuan at ipaalala sa kanila ang lahat ng itinuro sa kanila ni Kristo. Ang pahayag na ito ay tumutukoy sa iyo dahil ikaw ay isang disipulo ni Jesus, kaya nasa iyo ang banal na Espiritu. Siya ang iyong aliw sa panahon ng kaguluhan. Ipinaalaala niya sa iyo ang mga salita at katotohanan ng Diyos at inaakay ka niyang sundin ang mga ito. Kapag nakaramdam ka ng kawalan ng lakas at pag-aalala sa mahihirap na panahon, dadalhin niya sa iyong puso ang pakiramdam ng kapayapaan at kagaanan sa gitna ng iyong mga paghihirap. Palaging ipaalala sa iyo ng Espiritu Santo na hindi ka nag-iisa, mga minamahal.
Ang Diyos ay mas malapit sa iyo kaysa sa iyong naiisip. Tuturuan ka ng banal na Espiritu na makahanap ng kapahingahan sa Diyos at umasa sa Kanya lamang. Ang paniniwala sa makapangyarihang pangalan ni Jesus ay nakakatulong din sa iyong pananampalataya sa Diyos. Sinasabi ng Biblia na ang pangalan ng Diyos ay lubos na itinataas sa lahat ng iba pang pangalan, at ang bawat tuhod ay dapat lumuhod sa pagbanggit ng pangalan ni Jesus. Ang pag-aalinlangan ay isang pangalan, ang sakit ay isang pangalan, ang kahirapan ay isang pangalan, ang pagiging baog ay isang pangalan, at ang pagkaantala ay isang pangalan. Ngunit ang katotohanan ay ang pangalan ni Kristo ay mas dakila kaysa sa kanilang lahat. Ito ay isang epektibong sandata laban sa anumang hindi gumagana ng maayos sa iyong buhay. Gamitin ang pangalan ni Jesus sa pamamagitan ng pananampalataya upang ayusin ang iyong buhay. Walang bagay na hindi mo magagawa kapag epektibo mong ginamit ang pangalan ni Jesus. Sa makatuwid, tawagan ang pangalan sa panalangin upang harapin ang bawat hindi kasiyasyang sitwasyon sa iyong buhay. Sinasabi ng Biblia na anuman ang hingin mo sa pangalan ni Jesus, ibibigay ito sa iyo ng Diyos. Gumawa ng listahan ng mga bagay na hindi gumagana sa iyong buhay. Maaaring ito ay ang iyong negosyo, kasal, pananalapi, o ministeryo, anuman ito. Sabihin sa kanila ang pangalan ni Jesucristo sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang resulta ay humanga sa iyo. Huwag ipagpalagay na ang pangalan ni Jesus ay hindi gagana para sa iyo, ito ay isang binhi pa rin ng pagdududa. Nakita ng isang lalaki ang mga alagad ni Jesus at hiniling sa kanila na pagalingin ang kanyang anak. Gayunpaman, hindi nila magawa. Pagkatapos ay lumapit siya kay Jesus at sinabi sa kanya na pagalingin ang kanyang anak kung magagawa niya. Nakita ni Jesus ang kanyang kawalan ng pananampalataya at sinabi sa kanya na ang lahat ng bagay ay posible sa mga naniniwala sa kanya. Sumigaw ang lalaki at hiniling kay Jesus na tulungan ang kanyang kawalan ng pananampalataya. Siya ay nag-assume at iyon ay halos kapalit ng kanyang himala. Magtiwala sa Diyos ng lubusan. Hanapin ang katotohanan mula sa kanyang salita ngayon at ipahayag ang mga ito sa pamamagitan ng pananampalataya sa lugar ng mga panalangin. Babangon ang Diyos at gagawin ang imposible sa iyong buhay. Ngayon, kailangan kong ipagdasal mo ang mga panalangin ito kasama ko. Ama sa langit, salamat sa paghayag ng iyong puso sa akin ngayon. Salamat sa hindi mong pagpapahintulot na ang kawalan ng pananampalataya ay nakawin ang aking mga himala. Ipinakita mo sa akin kung paano pagtagumpayan ang aking mga pagdududa. Nangangako akong lalakad sa iyong salita. Hinding-hindi ko na pagdududahan ang iyong kakayahan na gumawa muli ng mga himala sa aking buhay. Ipinagtatapat ko sa iyo ang bawat kasalanan ng kawalan ng pananampalataya. Panginoon, patawarin mo ako at iligtas mo ako sa pamamagitan ng iyong awa.
Natatanggap ko ang diwa ng pananampalataya at nagtitiwala sa iyo sa anumang pagkakataon. Ikaw ang may kontrol sa aking buhay, kaya't nagpapakumbaba ako sa iyo upang itama ang bawat maling pagliko ng buhay laban sa akin. Tumanggi akong magduda sa iyo dahil lahat ng bagay ay posible sa iyo. Kaya naman, naniniwala ako na iyong babaguhin ang aking buhay. Ang iyong mga salita ay katotohanan. Umaasa ako sa kanila upang pagalingin ang bawat hindi kasiyasyang sitwasyon sa aking buhay. Pinagnilayan ko sila at nakahanap ng biyaya upang mailapat ang mga ito sa aking kapalaran. Sa pamamagitan ng iyong salita, tatanggap ako ng mga banal na pagpapala, pagpapagaling, awa, at mga solusyon sa bawat problema sa aking buhay. Hayaang gawin ng iyong mga salita ang gawain ng pagiging perpekto sa akin. Gawing buo ang aking espiritu, kaluluwa, at katawan ngayon. Naniniwala ako na ikaw ay pareho kahapon, ngayon, at magpakailanman. Pinagpapala kita sa mga dakilang bagay na ginawa mo para sa akin sa nakaraan. Salamat sa mga ginagawa mo ngayon. Pinararangalan kita sa iyong gagawin. Lagi kong dadakilain ang iyong pangalan. Tumanggi akong sakupin ang iyong posisyon sa aking buhay. Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga pasanin, alalahanin at problema. Sa iyo lamang ako umaasa at hindi sa aking sarili o sa mga lalaki. Iniaalay ko ang lahat ng kapangyarihan sa iyo. Mangyaring gabayan ako ng ligtas sa paglalakbay sa buhay. Tulungan mo akong maniwala sa hindi nagkukulang na pangalan ng iyong anak, si Hesukristo. Lumalakad ako sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng paningin. Pananampalataya ang aking bantayan. Nagtitiwala ako sa sinasabi mo sa akin kaysa sa nakikita, naririnig o nararamdaman ko. Pinipili kong sundin ang iyong mga tagubilin ng masunurin. Nasa akin ang Espiritu ng Diyos. Nasa akin ang pag-isip ni Kristo. Nagtitiwala ako sa pamumuno at patnubay ng Banal na Espiritu. Tinuturuan niya ako ng lahat ng bagay at binibigyan niya ako ng direksyon. Pinapatahimik niya ako sa bawat panig at binibigyan ako ng kapayapaan at kagaanan. Hindi na ako natatakot o nag-aalala sa aking sitwasyon. Ang aking pananalig ay nasa Diyos na kayang hawakan ang mga ito para sa akin. Salamat, Panginoon, dahil sinagot mo ang aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, pakihit ang like button. Gayon din, tandaan na mag-subscribe sa channel na ito para sa higit pang mga video na nagbabago ng buhay. See you sa susunod!